Kung ako ang iyong tatanungin kung nakabubuti ba sa lipunan ang relihiyon, ang sagot ay depende yan sa mga ginagawa ng isang religious group. Maging Katoliko, Protestante, Islam o Budista ka man, bilang isang mamamayan, mayroon kang gampanin na pagyamanin at paunlarin ang lipunan. Andyan ang kultura, tradisyon, politika, ekonomiya, sining, musika, at iba pang mga aspeto ng buhay sa lipunan. Hindi ako kontra sa relihiyon for the sake na talagang kumontra lang. Dahil, una sa lahat, hinubog ng Kristyanismo ang aking pagkatao. May mga mabubuting naidudulot sa lipunan ang Kristyanismo. Pero hindi rin natin pwedeng pagtakpan ang mga krimen <laughs> nito o mga kriminal na aktibidad na nagawa ng mga nasa pamunuan o leader ng simbahan. Bukod sa halatang mga krimen, mayroon pang mga hindi masyadong halata tulad ng pang-aabuso sa mga church workers na hindi binibigyan ng karapat-dapat na mga benepisyo bilang manggagawa. Panggagancho sa mga miyembro upang magbigay ng pera sa simbahan kahit nakapos na sa buhay. At ang karugtong nito na pagpapayaman ng mga pastor o religious leaders in the name of serving God and serving the poor. Pero dahil sa prinsipyo ng separation of church and state, hindi ito pinakikialaman ng Estado. Maraming mga simbahan ngayon ang sangkot sa scam, ang pampipiga sa mga miyembro na magbigay sa simbahan kahit ito naghihikahos. Kung mapapansin ninyo, nakakategorya pa ang fundraising method nila. Merong Man of God Pledge para sa pastor, primary tithes, love gift, mission offering, monthly pledge, income pledge, at iba pang mga pledges. Nakasobre yon. Pero wala man lang sa kategorya ng offering o pledge na para sa mga miyembrong nangangailangan. Halimbawa, pambili ng gamot para sa mga may sakit o kaya pambili ng bigas ng mga hirap makaahon.
Pero si pastor may lakas pa ng loob na manghingi sa miyembro ng pambili ng bagong Ford Raptor na pick-up truck. Ang mga ito ay ilan lang sa mga palatandaan ng isang relihiyon na wala sa hulog. Mayroon din mga religious ministers and priests na involved sa sexual abuses at pedophilia na pilit tinatakpan ng simbahan. O di kaya, ang simbahan mismo ang naging tahimik sa mga isyong may malaking impact sa lipunan, tulad ng pang-aabuso sa kalikasan ng mga mayayamang miyembrong negosyante, pagkondena sa mga kasapi ng LGBT community na makasalanan at maruruming nilalang, at paghimod sa puwet ng mga kurap na mga politiko ng iilang mga lider ng simbahan na hayok din sa kapangyarihan. Mabuti na lamang at nasa tamang direksyon ang simbahang Katoliko sa kumpas ni Pope Francis. Kahanga-hanga ang ginawa ng Santo Papa na harapin ang mga multo at anino ng simbahan. Mga sensitibong issue at dungis nito na pinagtakpan ng mga nakaraang pamunuan. Isa na rito ay ang pagbibigay ng hustisya sa mga nabiktima ng mga kaparian. Matapang ding idineklara ng Santo Papa ang posisyon ng simbahan sa usapin ng climate change, civil liberties, democracy, and truth amidst systematic disinformation by state actors. Kaya naman, may ilang mga grupo, mga konserbatibo ang galit sa Santo Papa. At maririnig mo minsan na tinatawag nilang Antichrist si Pope Francis. Meron talagang mga grupo ang lantarang isinusulong ang relihiyon nilang wala sa hulog. May mga grupong ebangheliko dito sa Pilipinas na obsessed sa end times na para bagang kinakalendaryo na nila ang Diyos. At prominente sa kanilang katuruan na Antikristo ang Santo Papa. At isa sa mga palatandaan ng end times ay ang numerong 666 na ayon sa kanila, malamang ito ang microchips na may kinalaman si Bill Gates sa pag-produce nito. Hay, buhay nga naman.